Ano ako?
Ano?
Asan na si Ronald McDonald?
Nasa Europe.
Hindi.
Hindi, nasa Europe siya ngayon.
Nag-text sa'yo?
Email naman. Ano nangyari sa'yo? Ha? Ano nangyari sa'yo? Ano ba yan?
Feeling Spider-Man.
So yes, lalabas tayo.
Feeling niya si Spider-Man siya.
Lalabas tayo para ilabas ang pussy ni Mau. Kakainin ko yung pussy mo. Ayun yung pussy niya, oh. Si Pancho. Huwag ka magagaganon-ganon sa kotse, ha. Sa lahat ng may mga pusa, maintindihan niyo sinasabi ko. Order natin ngayon 100 pieces, no?
Oo.
So maliit na coffee shop lang sa Makati to mga kapatid, eh.
Hindi naman masyadong maliit.
Pero, I mean, regular sized coffee shop.
Regular, ano.
Parang yung mga typical milk teahan. Pero nasa loob siya ng building mga kapatid, ah.
Pero,
Every week umorder siya ng minimum 100. Ngayon, medyo nag-prioritize siya sa choco chip namin tsaka sa s'mores mga kapatid. Pati ang
oatmeal.
oatmeal. So, sino mag-a-adjust sa amin dalawa? Dahil pareho kaming, kuya, excuse me lang.
Gilid ka muna.
Ayun. Matras pa ako, no? 20 na oatmeal, choco chip na 40 pieces, 40 pieces na s'mores.
Or,
Dito may pussy si Mau. Yun, cookie niya yun.
si Pancho ang sabi.
Asan ba?
Ayun, sa tabi mo.
Pancho baby! So, meron kaming apat na pusa, mga kapatid. Apat na pusi sa bahay. 2 Persians, tas isang, ay dalawang ano,
Dalawang, ano, half Siamese, half, ano, puspin.
nagising na. Si Matilda. Si Matilda yung pangalan ng kotse, mga kapatid. Nagmamaldita to minsan eh. Ngayon, Matilda siya ngayon. Kasi maganda takbo niya. So, naisip ko lang mag-vlog mga kapatid at isama kayo dahil hindi ko din alam mga kapatid.
Pancho!
Ganda takbo niya ngayon. So soon, makakabiyahe na rin tayo ng malayo-layo dahil meron kami mga dadalawin na relatives sa Bulacan. Shoutout mo sila.
Hi, Mamsi.
Ayan. Sila Mamsi, tsaka si Lolo Dad, mga kapatid. Sorry mga kapatid, kinailangan ko buksan yung bintana dahil yun pa yung isang inaayos dito sa kotse. Kailangan ng coolant. Freon. Pero maaga naman kaya open windows na lang muna tayo. Presko eh.
Maingay lang.
Yun lang, rinig niyo yung air filter. Nice. You're running good.
Lumagpas ka.
You're running good.
Last week, yung 100 pieces daw mga kapatid, nagpapareserve na yung mga tao kasi maubusan.
Oo. Baka daw maubusan.
So kung gusto niyo silipin yung KUKI ni Mao, oo, yun nandito, Pussy ni Mao. Meron din kaming KUKI ni Mao, Kuki, iano namin dito. At nagbebenta tayo retail, no?
Depende.
Depende. Pero kung magbubulto kayo mga kapatid at for profit nyo, mabebenta namin sa inyo na mas mura.
<laughs>
Home baked cookies to mga kapatid.
Ano, iniiwasan namin yung retail kasi ano eh, per batch kami nag-bake.
At
Hindi naman pwede yung magsasalang ka, 8 pieces lang, di ba?
yes.
Lugi ka sa kuryente noon, tsaka sa ano, pagod.
Yung mga pasabay, ganyan. Kasi hindi kami nagbe-bake ng nagsusstore ng cookies mga kapatid ha.
Oo.
We bake upon order. So dadating sa inyo, warm pa yung cookies. Kung di warm, bagong bake. Kasi yung ibang cookies namin kailangan i-cool eh. Hindi ko malasahan.
Okay na yun, kahit di mo malasahan.
Hindi ko sarap yung pancake nila, no?
Kala ko ba di mo nalasahan? Ba't may hindi ka masarap kung comment?
Hindi ko nalasahan kasi. Kaya, malapit na. Malapit ko na makuha yung lasa. Lasahan ko pa?
Tingnan mo nga. Okay na ba?
Medyo. Medyo nalalasa. Ay, gusto ko na siya. Sarap pala, no?
Talagang masarap. Ikaw na yung umubos ng isang buong pancake ko eh. Oh.
Ngayon patunay na napakaliit ng pancake nila. Nakaapat na subo na ako ubos. Ayoko na, ayoko na.
Hindi, gusto mo pa.
Ayoko na, ayoko na. Kailangan mo yan.
Kung isang peraso lang yung pancake ko, ito lang yung tinira mo sa akin.
Apat na subo lang ako, guys, ha. Tingnan nyo.
Apat na subo?
Kung talagang fan ka ng Jollibee. Kasi more on Jollibee ka, tingin ko eh. Ano ang theme song nila?
Bakit?
Alam mo pa?
Oo.
Ano?
Sasayawin mo.
Ah, hinama mo ako.
Oh, sige, dito ka.
Ha? Bad trip.
Oh, di ba? <laughs>
Ano muna ang kanta?
Sayawin mo muna. Meron bang sumasayaw ng acapella? Kung kumakanta ng acapella, pwede ba?
Ano nga?
Ito nga, dali.
Ba't kailangan sayawin ko? Papatugtugin mo pa.
<laughs>
Ito ba patugtugin? Ano ba? Natatanda mo pa.
Teka nga.
May steps ba yan?
Gayahin mo sa Jollibee. Ay.
Ang lakas, ang lakas.
Bakit?
Parang sira.
Oh. Sa Jollibee.
Love ko to.
Ang saya.
Sa McDonald's tayo, nagpapatugtog ka Jollibee.
May tanong ako.
Ano?
Asan na si Ronald McDonald?
Nasa Europe.
Hindi.
Hindi, nasa Europe siya ngayon.
Nag-text sa'yo?
Email naman, email. Sabi niya pa ano, vacation lang for coffee.
Wow, dami mo explanation.
Tapos meron siyang mga,
Alam mo ba kung sino McDo hinanap ko?
sino?
Di ba dati laging meron, kada McDonald's merong bench sa labas na may nakaupo si Ronald.
Yun nga, nasa Europe nga siya ngayon.
So, nasundo na siya?
Nandun na, nandun na. Kasi may business proposal daw sa kanya for new branches.
Sa Europe?
Sa Europe. Tapos ang next stop niya ata is, I think, Kazakhstan na. Kasi daw yung McDonald's.
Nag-research ka?
Oo. Hindi, tsaka nag-email siya sa akin. Sabi niya, pre, nakadamit na ako iba, pre. Napalitan niya yung damit niya. Yun yung laging mga apir.
Oo.
Mga ganun, di ba?
Yan.
Yan. Na-appearan na kasi siya.
May isa pa akong tanong.
Kumakamay na siya ngayon.
Bakit ngayon Ronald McDonald's na lang? Asan yung gang?
Ah, sila Furby? Furby? Corby? Corty? Sino? Di ba yung purple?
Si Grimace yun.
Ah, Grimace, Grimace.
Sino si Furby?
Hindi ko alam. Bagay naman. Yung ibon.
Ang ibon.
Di ba may ibon sa McDo?
Huh?
Wala bang ibon sa McDo?
Ano si Big Bird? Ibon.
Si ano?
Okay ka ba?
Sesame Street yan, ano?
Ay, sorry.
Huy.
<laughs> Ronald McDonald, si Grimace, sino pa?
Yung babae.
Sino yung babae?
Si Lita.
Ha? Si Letty.
Oo, malapit. Sounds like. Sounds like. Sino yung babae sa McDo?
Alam mo, bakit muna Letty?
Maliit siya? Maliit.
So si Grimace, dahil grim siya, gano'n.
Furby nga siya sa akin eh. Hindi ko, kasi mabuhok siya, diba?
Letty kasi spaghetti siya.
Spaghetti.
Letty spaghetti. Ah, pustahan tayo, 500.
Character mo, spaghetti?
Ah, 500. Ah.
Paano siya naging spaghetti?
Ready. Ready ka namang matalo?
Hetty. Hetty spaghetti? Letty spaghetti?
Mali ka pala eh.
Pero Betty spaghetti?
Hindi reverse na ang pustahan.
Hindi ah.
Mali ka eh.
Spaghetti pa rin siya.
Oh, pero bakit siya letty? Spaghetti?
Ha?
Kasi sabi mo kasi spaghetti siya, di ba? So hindi letty. Spaghetti kasi.
Hindi ah.
Kung spaghetti yan, hetty.
Wait. Ibon. Ano ba yung ibon sinasabi? Fried chicken? Eh, meron nga yata yun eh, yung bird.
Hetty.
Ronald McDonald's, Grimace, Hamburglar, Sunday, Birdie the Early Bird, Mayor McCheese, Officer
Yun. Oh, sabi ko sa inyo. Sabi ko sa inyo may bird.
Big Mac, Captain Crook, and Professor. Asan yung spaghetti? Mali yata tayo ng napuntahang store.
Sana pumayag ako. Sana pumayag ako dun sa 500 na pustahan.
No, no, no. Alam mo kung nasan si Hetty Spaghetti? Letty Spaghetti?
Nasaan?
Jollibee. <laughs>
Layas na tayo dito? Alis na tayo lang.
Tingnan.
Tara na, alis na tayo.
Hindi mo ako tapos kumain.